Good morning mga katoti, mga pamangkin natin dyan. What's up, what's up? Ngayong araw ay magkakaroon tayo ng konting tutorial about sa pagiging Lalamove rider. Ako po hindi professional. Ito po ay nakabase sa aking mga experience as a Lalamove rider. Bali yung mga kailangan natin pong dalhin, ayan po, nakasulat na po sa ating monitor. Kailangan po yan kasi wala po tayong LalaBag as beginner. At syempre, kakaunti naman booking na papasok sa atin. Ayan po mga kailangan nating dalhin. Nang sa gayon ay iwas aberya tayo ngayon sa biyahe. Okay, simulan na natin to. Unang booking, nakakuha agad tayo ng ah, malapitan lang from Dasma. Galing do sa Bahay Pangarap. Bali dalawa po pala ito. Isang seventy-two, isang one hundred fifty-five pesos. Bali nag-add po sila ng one hundred kasi nasa Sania Resort po pala yung customer. Oh, Nagsiswimming sila doon. Bali, ayun, sabi ko may additional kasi sa Bahay Pangarap siya nakapin. Bali, dalawang booking to magkasabay. Parehas ng pick up po ito. Ah, Bahay Pangarap din yung isa. Bali, kinuha ko po muna yung una, yung seventy-two. Ayan po ay cake. Ah, di ko rin po expect na cake po pala yung dadaling ko. So, sa pagkuha ng booking, as much as possible, iwasan na po pala natin yung pagkuha ng mga cake kasi mahirap po talaga siyang bitbitin. Actually, nagkasira-sira po yung cake niyan. Buti na lang po talaga mabait yung customer na, ah, nakatu-, naka, ano, nakuha ko. Ah, bali, tinawagan ko na rin po siya agad. Nasa biyahe pa lang ako kasi nasira ko na kagad yung cake niya. At nanghumingi na agad ako ng pasensya. Pero luckily kasi mabait si customer. At nag-add pa nga siya, seventy-two pesos, ginawa niya pang one hundred. Kahit yung cake niya is natumba na at itinayo ko na lang din. At nandyan po sa video, makikita ko po. Actually, pang first birthday po yata ng bata yun. Ang sabi lang, anong tumawag ako kay sir, ang sabi niya is, ah, ah, okay lang po, as lang as madala niya nung mas maaga dito. So yun lang, oras lang yung inano niya sa akin. Hindi niya na inassure yung cake na good condition. At lucky ni mabait talaga siya. God bless you, sir. Shout out sa'yo, sir. Maraming salamat po sa'yo. Yun, bali, isang daan po yung binigay niya sa akin. Binigay niya ako ng tip. After nito ma-deliver, at pinulano ko na rin na isabay yung nasa Sania Resort na customer kasi wala na siya sa Bahay Pangarap. Bali, doon po pipick upin yung item. So, may additional din po yun na one hundred pesos. Kasi pagka ganun is wrong pin po yun. Lalabas na wrong pin yun. So, lugi tayo mga rider, ah, sa gasolina kapag hindi tayo magpa-add.
Oh yes.
So, pag mga wrong pin at o, mga oversize, mga ganyan, alamin niyo po yung mga, ano, yung mga, yung mga karapatan natin sa rider. Pwede po tayo magpa-add. Ah, makipag-usap lang po tayo na maayos.
At kung hindi naman kaya ni customer mag-add, medyo babaan po natin. As long as nasabi po natin yung um, dapat na dapat presyo doon ng item niya. Ngayon, hindi nga kaya. Ayan po yung cake. Ngayon, ang ganda ng cake na yan. Kaso yun nga. Pero na-deliver ko naman siya ng maaga. Yun nga lang, hindi na siya good condition. Naka number one pa rin naman. Muntik na nga mag number two yan eh. Bali, yung nakuha kong kasabay nung cake po, uh, sa Salitran ko na siya kukunin sa may Sania Resort. And then, ang pinaka-last drop-off niya is sa Silang. Bali, dalawang drop-off po ito. By Pangarap pick up, then San Luis, and then sa Silang. So, dalawa sila. Bali, one hundred, bali two hundred fifty-five po pala ito. Kasi plus one hundred sila dahil wrong pin na nga pumapata. Nung na-deliver ko na po yung cake, nasabayan ko rin po yung kasabay niya na papuntang Silang, na papuntang G M A naman po ang nakuha ko. Ayan, bali dalawa yung booking ulit ang dala natin pagkatapos dun sa cake. Yung Dasma papuntang G M A, may additional din po ito kasi pinapasok ako ni ma'am sa school. Bali sa pin lang po siya, naka, nakapin lang po siya sa school. Bali, pag pinapasok po kasi tayo, so may additional din po yun. Plus thirty pesos lang naman po si ma'am. Kasi seventy pesos yung fare niya. Tapos sobre lang naman po yan. Bali one hundred yung binayaran niya. Ayan. Tapos nakuha ko na din po yung, ano, yung pangalawang, ano, parang pangalawang pick up nung, ano, nung Dasma papuntang Silang. Kasi dalawang pick up po yun. Ayan yung sobre is, yan yung sa pa-G M A. Ito naman, yung, yung papel na yan, is yun yung, yan yung pasilang. Saka yung ticket. Yan. So, bali magkaibang way po ito, pero magkalapit ng pick up, kaya kinuha ko na rin, ginrab ko na rin. Sana makakuha ko ng booking from G M A papuntang Silang. Inuna ko po yung G M A kasi kakaunti yung booking na meron sa G M A. Sa Silang kasi madami. So, mas magandang yung Silang yung pinaka-ending point natin para just in case kukuha tayo na. Ayan, nakakuha po ako niyan. From Silang, nakakuha ko papuntang Dasma. And then, Dasma to Dasma din. Bali, dalawa yan. two kilometer lang din naman eh. Kasi manggagaling yung, yung una ko na pick up, manggagaling lang sa S M Palapala. Papuntang, ah, Area one. Tapos yung isa naman, from Silang, papuntang Area G. So magkalapit lang din sila ng drop off, kaya kinuha ko na din.
Bali, nagulat po pala ako dyan kasi kinancel po ni ma'am yung um, chocolate na nakuha ko from S M Palapala papuntang Area one. Pero binayaran niya ako. Bakit? Kasi nag-go ko na po, na-arrive ko na. Tapos nabago yung isip ni customer na siya na lang daw ang pipick up. So, eh, nag-go na natin, na-arrive na natin. Bali, nagbayad na lang si ma'am ng fifty pesos na wala tayong dala. So, good thing na rin yun. Parang additional na din yun kasi nagbayad si ma'am pero wala tayong i-deliver. So, pwede mangyari yun kasi fault naman ni customer yun. Ayun.
Bali, yung pabango na lang from Silang, ang hinatid ko papuntang Area G. And then, from Area G, ayan, ayan yung chocolate niya kinancel.
So luckily, from Area G, nakakuha tayo ng medyo malapit sa Windward lang. Bubble wrap naman to papuntang Paliparan. Bali, di ko na sinabayan kasi di ko rin nabasa na bubble wrap pala tong dadalhin ko. Pagdating ko, sobrang bulky nung item. Pero luckily kasi wala na tayong LalaBag. Bracket lang yung meron tayo. So kayang-kaya, yaang-yaan natin. Medyo mali nga lang yung pagkapatong ko kasi medyo pahalang. So di na ako makakita ng side mirror. Dapat pala patayo ko sa ipinatong. So lesson learned sa atin yan. So sa bawat biyahe natin, dapat meron tayo natututunan. sixty-four pesos lang po pala yung bubble wrap pero ginawang one fifty ni sir. Bali from Paliparan, nakakuha ulit tayo dalawa. Dasma, Paliparan, from Imus, ah, papuntang Imus, from Paliparan. So dalawa to. Ito yung galing sa milk tea shop, papuntang Robinson Imus. And then yung isa naman is Imus din. Medyo papuntang boundary ng Molino na siya, pero Imus pa rin siya. So yun yung inuna natin. Ano yun? Ah, ginataan? Parang nakalagay sa ano, pagkain siya. So inuna ko yun. Ito yung sa milk tea shop. Bali, pipick up ako niyan. At syempre magla-logbook kasi ayan, nakarate ako dyan sa kanila eh. Inasta, parang isa sa mga fans ko sa account ko sa Lalamove, yung owner ng milk tea shop na yan sa Paliparan. Kaya kahit two joins, uh, pangatlong rider na ako na nag-join sa deal is ako pa rin yung nakakuha. Kasi fans ko nga yung may-ari niyan. So ayan, kinuha ko na sa milk tea shop yan sa Paliparan. Bali, hatid ko yan sa Robinson. Pero hindi ko yan inuna kasi nakasabay ako niyan ng paimus din at ginataan yon. So pagkain. So babasihan din natin yung item kung ano yung mas uunahin natin. Actually, by right, dapat itawag sa customer pero kay Lalamove, pwede namang double book. Basta kalkulain mo at alamin mo kung ano yung mga dapat unahin. So pag pagkain, dapat inuuna yan. And then pagka papeles naman, kagaya nun, hindi naman din may expired agad-agad, hindi naman masisira. So pwede mo siyang iuli. Ah, basta planuhin mo lang yung ruta mo para hindi mawasak din yung biyahe mo. Iwas ano sa gasolina pag na-master mo na yung location. Ayan, madalas akong bumiyahe dyan sa Imus. Pagdating ko dyan, nakakuha agad ako ng uh, malapitan, Imus to Imus. Kasi maraming booking dyan, umuulan. So malapitan, bali dalawa agad. Imus, Imus to Imus fifty-nine. So yung isa is parang ano lang, supplies lang siya ng mga bata. Gatas, diaper, ihatid lang doon sa subdivision.
Bali, nag-add po pala dyan si ma'am, sixty-four pesos lang kasi yan eh. Ginawa niya na yung one hundred. Yung pala kasi, ah, mali yung ano niya, yung pin niya. Kaya hinanap ko pa yung bahay ng subdivision. Ayan naman yung saging, fifty-nine pesos lang po yan. At yun, wala nang tip yan. After ng sunod-sunod na swerte ng booking, ayun, minalas naman tayo, mga bandang hapon na. Kasi nakakuha ako ng order ng Imus to Dasma and then kinancel naman ni ma'am. Tapos Imus din to Imus, Jollibee, kinancel din kasi gusto nila ako pumasok sa loob. Pag mga Jollibee, ayaw mag-add, kaya ayun, kinancel. Tapos nakakuha naman ako ng pa- Imus papuntang Bacoor. Ang problema naman is wala na yung pick up, sarado na. So, ang nangyari tuloy, nag-go ko na yung item, tinawagan ko na lang si customer. Tapos yun, kagaya ng nauna, wala tayong dineliver pero nagbayad si customer. As effort naman niya. Tapos yan, nakakuha ko ng from Imus, nakakuha ko ng papuntang Dasma. Bali, naka twelve bookings na po pala tayo niyan. eight hundred fifty-five na yung total earning ko sa apps. Pero wala pa po dyan yung mga tips and ads. Bali, suma total, meron po tayo niyang total view sa bandang dulo ng video na ito. Ayan yung mga bookings natin ngayong araw. At ayan, medyo okay naman pero minalas lang ng konti bandang dulo. Yun nga, yung sa Bacoor kasi sinarado na. Pero binayaran din naman through GCash ni ma'am. Ayun nga, kasi may mga customer talaga na pagka nagpabook, eh, sarado pala yung pipick upan. So, kasalanan nila yun, hindi natin kasalanan yun. Kaya, need pa rin natin silang pabayaran kasi nabawasan tayo sa top up. So, bawat order na kukunin natin, may bawas po yan sa top up natin, sa wallet natin. So, alam naman ng customer yan. And total income natin, eight hundred fifty-five pesos, less top up. Bali, eight hundred fifty-five pesos plus twenty-eight plus one hundred plus thirty plus eighteen plus one plus eighty-seven plus seven plus thirty-six equals one thousand one hundred sixty-two pesos. So, yung mga nabanggit po is yung mga tip and additional nila. Minus sixty pesos na pagkain e-, equal is one thousand one hundred two. So, ten A M to eight P M, kumita po tayo ng one thousand one hundred pesos. Di na masama kaysa nakatunganga, di ba? Tama, sabi nga nila, bali ng maitim, basta kumikita sa malinis na paraan. Ayan, bali yan yung account natin, naka twenty-two funds na tayo. eight hundred fifty-five pesos. Uh, total, suma total, kasama ang tip and additional is one thousand one hundred ang naiuwi natin malinis sa ating tahanan. Ayan, naka twelve bookings po tayo, hataw talaga, bakbak. Ang Imus po pala at Dasmariñas ay parehas na maraming booking pagdating ng hapon. Kaya yan po yung lugar na maraming magandang puntahan. At pinupuntahan ko talaga yan pagdating ng hapon, bumabalik ako dyan sa mga lugar na yan para kumuha ng mga malapitang booking. And then pagka nag-iba na yung oras, saka ako bumabanat ng malayo, paalis sa mga lugar na yan.
Ayan yung last booking ko from Imus papuntang Dasma. At Summer Wind lang to ito, so malapit na to. Sakto pauwi na ako niyan. seven A M na po pala yan. At saktong-sakto yung item na yan. Bike parts lang po yan. Na one hundred pesos, so di na nag-add si ma'am. At nahatid ko naman din ng maaga yan. So okay lang din yan. Ayan po pala yung pares ni Negi, yan yung kinancel from Bacoor. Pero binayaran pa rin ni ma'am kahit wala tayo na i-deliver. So kasi port nga nila yun. So tandaan nyo at mga karapatan natin as a rider. So siyempre sa kahit saan pagtatalo, panalo pa rin yung customer. Kaya palagi tayo makipag-usap ng maayos para mapa-add natin sila. So techniques lang yan. Thank you for watching guys. Maraming salamat. At sana may natutunan kayo sa video natin ito. Bali, bumili na rin po ako ng iyaw-iyaw niyan, pandagdag sa ulam namin. Maraming salamat.